Hi mga kadars, good day! Kami nga ay gumala dito sa City Hall ng Tagbilaran. Kasi nga paparating na ang fiesta nila kaya ang daming nagbebenta. Kaya dyan kami naghapunan. Yan lang naman po ang order namin. Kasama ko ang buong pamilya, ang dalawang anak ko at ang asawa ko. Ayan, may order kami. Sisig yung anak kong babae. Tapos barbecue yung sa anak kong lalaki. Tapos sa amin naman is pork chop and liempo. So ayan po, enjoy na enjoy siya sa sisig niya. Sabi nga niya, mainit masyado daw. Ang nga naman kasi nga nasa hot plate yan. Kaya yan, oh, enjoy na enjoy niyang haluin yung itlog at saka yung sisig. Ayan po, actually hindi naman po kami palagi dito. Yan din, ini-enjoy ko din yung sa akin, yung pork chop ko. Kain po tayo. Dito lang po ito sa City Hall ng Tagbilaran, Bohol. Kain po tayo mga kadars. Ayan, ini-enjoy lang po namin ang aming pagkain. Yan po si ate, palagi hinihipan yung pagkain niya. Yan, kain ka po ate ha. Masarap po yan. Actually, may extra rice na po yung, ang nabayaran lang naman namin sa mapagkain namin is 129 per meal yan. May extra rice na, so sulit na sulit yung nabayaran namin. Yan nga, tinatanong ko nga yung bunso ko kung gusto ba niya, pero obvious naman na gustong gusto niya, di ba? Tingnan mo naman, pati ba naman yung cellophane, ano bang tawag dyan ha? Yan, kinakain na, halos kainin na talaga lahat kasi gusto nga niya yung mga pagkain na na-order namin. Kasi choice naman niya na mag-barbecue siya. Kaya ayan, sarap na sarap. Tingnan mo yung mukha, may mga ano pa o sauce.